Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at mamimigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers, pero kakain muna ako ng turon. 4 digits lucky number natin ha. Ito na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa India, 6109, Philippines, 3177, Thailand, 5342, Taiwan, 6380, Malaysia, 1319, Dubai, 6539, Hong Kong, 3136, Singapore, 2174, China, 1835, Texas, 1096, Israel, 2837, Las Vegas, 1802, Alaska, 1163, Saudi, 1855, Japan, 2430, Italy, 9697, Germany, 1152, Korea, 8039, Greece, 3766, Canada, 1074, Mexico, 8132, Australia, 2130, New Zealand, 6538. Ayan. Inom muna ako ng palamig. Sarap ng buko. Ilaban niyo po yun mga kalaki. I-rumble niyo ang mga 4 digits ngayong 2 p.m. Mananalo tayo, claim it. Merienda po tayo.